Kay Abad, kay Abad.
Ano, since I got married 2016.
Kakaloka naman.
So, after nun, as in, wala na talaga. Tas ngayon na lang ulit.
Was there a time you thought na parang ayaw mo nang bumalik sa show so sobrang you were so comfortable?
At first, kung naaalala ni na Ate Rose, Ate Sana, at ni Alan, na pag tinatanong nila ako dati, kung how do you see yourself 10 years from now, lagi kong sinasabi, pag nag-asawa na ako, di na ako mag-aartista.
Ah.
Sinabi ko yon, di ba?
Eh, reluctant ano naman 'yun.
Pero nung nag-asawa ako, nagkaanak ako, pag nanonood akong TV, nakakamiss din.
Ah.
Like, sinasabi ko na parang, tinatanong ako ni Paul Jake, di mo nami-miss? Sabi ko, nami-miss ko sobra. So, oh, may sobra.
Ay, may sobra na term.
As in, good enough, like blessing din na nung tinawag to, sinabi sa akin yung storya, sinabi yung conditions. So, I think sign yun na, sige, gagawin ko.
So, gaano katagal mo lang 'to tinape, tapos ka na mag-taping?
Tapos na.
Oh, gaano katagal lang?
October,
Ba't hindi mo naman sinabi sa Cebu na lang kayo mag-taping, wala namang gano'n?
nagkaroon sila ng option na ganyan.
Oh.
Kasi nga alam nila na hindi ko maiwan si Joaquin sa Cebu. So, nagkaroon silang option na sige, yung mga province na eksena, baka pwedeng sa Cebu.
Hmm. Oh.
Pero sabi ko, hindi, sige, uwi ako. Ito yung time frame. Sige, gagawin.
So, ilan lang ang binigay mo?
Sabi nila kasi 15 taping days. So,
Ah, so dito din yung bagets nung time na 'yon?
andito syempre. Oo, hindi ko iiwan.
Oh, so kumusta yung Cebu life? Mukhang well-adjusted ka naman?
Masarap. Masaya na, oo. Lagi nila ako tinatanong, kung tutuusin, mas gusto ko doon. Kasi very laid back.
Oo.
It's a combination of province and city life. Na kung gusto mong mag-beach, ng farm, ang lapit lang lahat. Kung gusto mo ng city, nandun na rin naman ang mga mall, nandun naman na lahat. So, mas relaxed ako doon.
So very plain housewife and motherly ka lang dun?
Yes!
Taray, oh.
What is it everything you imagined about marriage?
Oo.
Mm.
As in, nagpapasalamat ako kay Lord na parang natupad lahat ng pinangarap ko. Magkapamilya, magkaanak, maging housewife, yung lahat. Sabi ko nga, natatakot ako kasi parang sobrang binigay niya talaga lahat na wala naman sanang kapalit.
So, it's best to marry your best friend, gano'n?
Or choose your spouse?
Oo naman. Kasi iba yung foundation yung dalawa na alam niyo yung flaws ng isa't isa. So pinasok namin yung relasyon na alam namin na ito yung mga flaws ko, yan yung flaws niya. So nung naging mag-asawa kami, makita man namin yung ugali ng isa't isa. Alam na namin na, ay, ganyan siya talaga eh. Pinakasalan ko siya na ganyan siya. Hindi siya yung ngayon ko lang ulit nakikita na, ay, ganito pala siya. Hindi.
Pero Kay, yun nga, nung si John Lloyd na nalaman mo na Sa CEBU at, nakapag, end up din so far sa isang Cebuana.
Ng Cebuana.
So, anong feeling mo dun na parang pareho kayo ng naging ano, kapalaran, 'di ba?
Kapalaran.
Oh. Oo, so
Pinili naman niya yung kapalaran niya na yun, na at the same time na pinili ko rin yun.
Okey, oh.
Oo, pero hindi ang liit, yun nga sabi, ang liit-liit ng CEBU, pero hindi talaga kami nagkikita.
Correct, oh. Walang effort na birthday ng anak ko o binyag, gano'n,
Wala.
Sila Paul Jake tsaka Ellen Adarna magkaibigan, 'di ba sila
Oo, magkaibigan sila.
So, wala din silang communication?
nagkokontakan?
Wala din.
Ay, ah.
Ewan ko. Si Sarah Geronimo na nga lang hinihintay namin eh. Chos!
Ay, oo nga, in fairness pwede, oh.
Oo.
So, ang tawag diyan, ayaw niyo bang mag-bond man lang, mag-gano'n, mag-foursome?
If ever magkita.
Or
Foursome talaga.
Tsaka ba? O ano na lang, <laughs>
Ah, wala eh.
Parang ka mag-Cebuana.
Double date, okey.
Magkakaibigan. Oh.
Grabe naman mga utak niyo 'day.
You.
Nag-aral ka or tinuruan ka ni Paul Jake?
Hindi. Kasi lahat ng kaibigan niyan, hindi, hirap sila magtagalog. So, kailangan ko makaintindi. Kasi nahirapan silang magkwentuhan ng Tagalog ng dahil sa akin. English or Bisaya lang sila. So, mas mag-aral na ako mag-Bisaya kaysa mag-English. <laughs>
Ay, ayun na, Bisaya ka na 'day. So, wala nga kayong planong gano'n na mag-reconnect?
Wala, hindi, wala. Ewan ko kasi wala naman na kaming, hindi na kami in touch ni Lloyd. Si Ellen and si Paul Jake, friends sila pero hindi rin ganun ka, like barkada talaga na they hang out.
Close.
So, wala.
Pero kailan yung last communication niyo?
Pero nalaman mo
Ni Lloydie, sila pa ni Angel.
Ah, matagal na.
Panganiban. Thank you po.
Pero happy ka naman for him.
Oo, kasi may anak na rin siya.
Ay yung
Kumbaga, lahat kami may pamilya na.
Okey. <laughs> Kaloka. Eh, yung hindi ka na-surprise nung sa desisyon niya na mag-lie low ay mag-leave muna siya sa showbiz? Knowing him, na-surprise ka ba o hindi ka na oo nga, oh.
Hindi. Hindi ako na-surprise.
Dahil?
Kasi alam, parang nakikita, before pa nung nag-usap kami, alam ko na siya yung tipong pag okay na siya, like, yung, anong tawag dito, yung ready na siya ba na, ano ba explain? Na hindi ito yung gagawin niyang pangkabuhayan, ang show business.
Gusto niyang buhay for life, okey.
Kumbaga, nakaipon na siya, gagawa siya ng sarili niyang business, hindi yung pag-artista yung gagawin niyang source of income. Nagigets mo?
Mm.
Hmm.
Thank you po.
Ano pakiramdam mo na ano, babalik yung Tabing Ilog pinag-uusapan niyo kasi babalik sa iWant.
Salamat po. Kailangan na po namin sa ate. Halika na, Ate Kay.
Oo.
Ah, ano pakiramdam na, eh, marami nag-aantay sa Tabing
Na,
Pwede?
Ilog.
Mare.
Sagutin mo na lang yun.
nakaka-excite at the same time, nalungkot ako kasi makikita na naman nila yung itsura ko noong araw. <laughs> Salamat po.
Aba, bongga nga yun, oh.
Oo.
Thank you.
Thank you, thank
Thank
Ay, picture
you.
you.
muna ate, picture lang ng.